Paano ba gawing zero following para hindi makita ang ating mga fina-follow katulad niyan? Nakita ko kasi guys dumaan sa aking timeline. Ang videong to ay para po sa mga baguhan na hindi pa po nakakaalam kasi marami pa rin naman pong mga baguhan. Okay guys, nakita ko sa aking timeline guys ito. <laughs> Nagrereklamo siya guys kasi bakit daw zero following eh nagsasabi naman na nagre-rest back na. Okay guys, ganito lang po yun guys. Pwede nyo po yan siyang iset sa settings nyo. Kung kayo po ay naka-Facebook profile, ganito lang, sundan nyo po.
Kung ikaw ay naka-Facebook profile, baba po tayo sa settings. Click nyo yan. Sa audience and visibility, click nyo yung followers and public content. Tapos, hanapin nyo po sa baba yung who can see the people pages and list you follow. Open nyo yan. Dapat naka-only me po yan siya. Okay? Tapos, i-check natin ngayon guys. Punta tayo sa ating main menu. Tingnan natin kung naka-zero na ba siya. Click nyo yung tatlong dots. View as. Okay. Ayan, naka-zero following na po siya. Kung ikaw naman ay naka-Facebook page, punta tayo sa ating settings. Hanapin natin ang page, privacy. So, sa loob ng privacy, open natin who can see the people, pages and list you follow. Open natin yan. Dapat naka-only me po yan siya guys. Okay? Follow for more. Thank you so much.